Hello guys! This is Miss J Vlog and welcome back to my channel. For today's video guys, may nag-comment si Ate Cheryl. Nag-comment siya doon guys na bakit daw merong naaabuso ng amo. So for today's video, pag-uusapan natin yan guys at bibigyan ko kayo ng tatlong rason kung bakit meron tayong kababayan ang naaabuso ng mga amo. So if you're interested in this video, just keep on watching! Unang rason guys is nagpapakita ng motibo. First at all, alam natin bago tayo umalis ng Pilipinas, alam natin yung mga nakakarapat-dapat at di nakakarapat-dapat dito sa ating pupuntahan. Lalong-lalo na guys sa Arab country na ang mga tao dito guys mostly ay pure Muslim. So example guys, nagsuot ka ng sexy damit, naka-spaghetti, naka-sleeveless, naka-short, or something clothes na parang sexy. Tapos nakita ka ng amo mong lalaki and then sinabi mo na, ay, di ko sinasadya, hindi ko naman sinasadya. Pero yung totoo ay sinasadya mo talagang magsuot ng ganun. Kasi alam mo naman sa sarili mo or alam naman natin sa sarili natin na yung mga sinusuot natin ay hindi karapat-dapat na suotin dito sa Middle East, lalong-lalo na sa Arab country. So in that way, nagbibigay ka talaga ng motibo sa amo mong lalaki na hindi ka dapat respetuhin. Hindi mo alam or hindi mo naman sinasadya na magsuot ng ganun at nakita ka ng iyong amo. Very wrong. Lalong-lalo na kung merong kapatid ang iyong among lalaki or yung amo mong lalaki mismo is may itsura or gwapo. Hindi maiwasan ng iba na magka-crush. Sa pagka-crush-crush nila, hindi nila naiwasan o hindi nila na isip yung mga bagay na dapat limit lang. Yung tipong nakikipag-eye to eye contact ka na, yung tipong nagpapabebe ka na, the way ka mag-approach sa amo mong lalaki, yung tipong akala mo asawa mo, akala mo kapatid mo, the way ka makitungo sa amo mong lalaki. So, isipin na lang natin 100 times, sino nga ba mga amo or sino nga ba ang lalaki ang hindi magkakaroon ng intensyon sa isang babae kung ganyan siya or yan siya the way na magpakita ng kanyang mga kinikilos. So, pangalawang rason is abusado. So, meron talaga guys mga amo dito na abusado. Kahit sabihin pa natin na may mga asawa naman sila, bakit ganun sila? Bakit naging abusado pa din sila? Kaya nga, dahil nga abusado sila guys at hindi natin yan mawawala or hindi yan mawala Sa ugali ng mga amo nating lalaki dito na maging abusado. Kaya guys, iwasan lahat ng mga bagay na magkakaroon ng dahilan na para ka-intensyon sa iyo ang amo mong lalaki. Kaya nga pinapasuot tayo dito ng hijab, kaya tayo pinapa-uniform ng napakahaba. Kaya kung bakit tayo, yung buhok natin is dapat hindi nalabas sa ating hijab. Kasi guys, yung mga tao dito guys, or yung mga lalaki dito guys, is minsan lang nakakakita ng mga kababaihan na yung buhok is nakaganito, nakawagwag, or nakalukay. Kaya guys, hindi talaga natin maiwasan na merong mga among manyak at abusado. Ayan. <laughs> So tayo na lang po yung mag-iwas at huwag po tayong magbigay ng kahit konting chance na para tayo ay manyakan ng ating mga amo. Dahil hindi talaga yan mawawala guys na merong abusadong mga amo dito, lalong-lalo na sa Arab country. At dito na tayo tungo guys sa last at but not the least, sa ikatatlong rason. Ang ikatatlong rason guys is kagustuhan mo din. Kaya naaabuso tayo or naaabuso ang mga kababaihan dito sa Middle East kasi nga yung rason din is kagustuhan nila. Ayan guys, yung term na kagustuhan nila guys, nakadepende yan guys sa inyo. Nakadepende yan guys sa atin. Example guys, halimbawa, dito kasi guys sa Middle East, bawal talaga dito guys yung makikipag eye to eye contact sa among lalaki. Kahit nga guys, tawagin ka in private area or sa mga private na kwarto guys na kayong dalawa lang is napakabawal. Pero kung ikaw ay parang inaalaw mo yung sarili mo, diyan nag-uumpisa ay yung tinatawag na inaabuso. Ayan. Yung ginusto mo na halikan ka, ginusto mo na bastusin ka, ginusto mo na bigyan ka ng malisya, ginusto mo lahat-lahat ng mga bagay na hindi dapat gawin sa iyo. Kasi guys, yung paulit-ulit kong sinasabi, alam na alam natin una pa lang yung mga dapat at hindi dapat, lalong-lalo na dito sa Middle East. Lahat-lahat ng mga pangyayari guys is ginusto mo. Lahat ng kabastusan ginusto mo. Lahat ng mga ginawa na kamanyakan ng amo mo sa iyo ay ginusto mo. Diyan talaga nag-uumpisa ang tinatawag na abuso. Kaya meron tayong mga kababayan na naaabuso dahil ginusto din nila.
So, kung hindi mo ginusto guys, walang may mangyayaring abuso, di ba? So, isipin natin guys ng paulit-ulit ang rason kung bakit ay tayo nandito guys. Hindi lang basta-basta tayo nagtatrabaho dito guys. Hindi lang para sa sarili natin, kundi para na din sa ating mahal sa buhay. Kaya habang nagtatrabaho dito tayo guys sa Middle East, ipakita natin or panindigan natin yung ating sarili na sa harap or sa mata ng ating mga among lalaki is formal tayong mga babae. Formal tayo, karapat-dapat tayong respetuhin. Kasi the way ka nagpapakita ng motibo na hindi ka karespeto-respeto, mawawala talaga at hindi magkakaroon ng respeto sa iyo ang iyong among lalaki. Kaya ipakita nyo guys sa kanila na respetado kang tao, formal ka. Ang pinunta mo dito ay trabaho. Kasi walang may magaganap na abuso or walang abuso ang mangyayari dito sa inyo kung nagpapakita lang talaga kayo ng tama sa mata ng inyong mga amo. Kasi nakasalalay naman talaga sa atin or sa inyo ang ating kaligtasan dito sa ibang bansa. Sa atin lang talaga yan nakasalalay guys. Depende talaga yan sa atin. Kaya nasa sa inyo na yan guys kung magbibigay kayo ng chance na para hindi kayo respetuhin at para abusuhin kayo ng inyong mga amo. Kaya ang masasuggest friendly advice ko sa inyo guys, huwag nyo palagi kalimutan guys kung ano ang rason kung bakit tayo andito, and ipakita natin sa kanila guys na hindi tayo easy to get. So, ayun guys. And dito na nagtatapos ang ating video or vlog for today guys. And disclaimer, yung mga in-share ko sa inyo for today's video, yung mga pinagsasabi ko sa inyo guys na dapat nyo ilagan, amo is ina-apply ko talaga guys sa sarili ko kasi takot ako guys na hindi respetuhin ng mga kalalakihan dito. Based din yan sa mga natutunan ko bago ako umalis or sa nag-a-apply pa lang ako guys. So sa mga first timer dyan guys, itong vlog na ito guys, I hope na meron kayong matutunan at baunin nyo guys yung mga magagandang gawain or gawin yung motivation na para tayo or para kayo ay respetuhin ng inyong amo. Huwag talaga kayo magpakita ng motibo guys ha. And kaya nyo yan guys, no? So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe at pindutin mo na din ang notification bell for more upcoming video. Thank you! No hate, spread the love!